Ibinebenta ngayon sa pwesto sa isang mall sa Makati ang mga MRE o Meals Ready to Eat na para sa mga sundalong Amerikano. Ito ay kahit malinaw na bawal itong itinda dahil pag-aari ito ng gobyerno ng Amerika. May news to go si Tina Panganiban Perez, exclusive.
MRE o Meals Ready to Eat para sa mga sundalong Amerikano. Makikita sa pakete ang tatak ng US Department of Defense, ang mga katagang US government property at commercial resale is unlawful. Malinaw na bawal itong ibenta dahil pag-aari ng gobyerno ng Amerika. Kaya marami nagulat at nagalit nang makita sa Facebook ang ilang litrato ni Grace Alvarez na nakabili ng MRE sa isang pwesto sa isang mall sa Makati.
I asked, sabi, saan ito galing? And then sabi, naiwan po ng mga Amerikano, pinagbili daw ng isang general. It was not expressly said na galing sa Yolanda or relief good siya.
Natuntun ko ang tindahan kung saan bumili si Grace at nakabili rin ako ng MRE. 220 pesos ang isa, iba't ibang putahe pa. Pero tumanggi silang sabihin kung saan galing ang mga ito at bakit nila binebenta. Tumanggi rin ang tila boss sa tindahan na sabihin ang kanyang pangalan at posisyon.
Hindi po ako makapagsalita, ma'am.
Opo, pero sir, pwede niyo po bang sabihin sa amin saan niyo nakuha ito? Binili niyo po ba? Or may nagbagsak po dito?
Hindi na.
Pero nabasa niyo po na not for resale.
No comment na lang po, ma'am.
Dahil sa presensya ng mga sundalong Amerikano sa Pilipinas, di tuloy maiwasang matanong kung galing ito sa Balikatan exercises. Sagot ng AFP,
It's wrong to say na ito ay galing sa Balikatan exercises at iniwan nila at binigay sa atin. The right people to probably look into this would be probably the Department of Trade and Industry or the U.S. government.
Sinisikap pa naming makuna ng pahayag ang US Embassy ukol dito. Tina Panganiban Perez, GMA News.